Medyo makalat na ulit ang playroom kaya naman pagka-uwi ng twins galing sa school ay naglinis kami. Half day lang sila today and hinatid nga namin sila this morning sa school.
Half.
nine A M na to pero parang bago pa lang sisikat ang araw.
Akala.
Akala siguro nila ay sobrang aga pa.
Go home.
Kadating lang namin dito sa school pero si Charlie nagaya na kagad umuwi.
We.
Anyway, three hours lang naman sila today kaya sabi ko ay saglit lang yan.
Super.
Super happy talaga sila kada susunduin namin.
Pag.
Pagka-uwi ni Charlie and Chino ay dito talaga sila lagi dumidiretso sa kanilang dinosaur room. In fairness naman sa dalawang to, minsan nagliligpit na talaga sila ng kanilang toys.
In.
Mukha lang talaga makalat kasi may ibang gamit na nakatambak.
Mukha. Kail.
Kailangan nilang kulayan yung karton na yan kaso wala pa nga kaming time. Hindi ko naman namalayan na meron na pala kaming sariling forest dito.
Di. Late.
Lately nga pala medyo nai-stress ako sa aking buhok.
Lalo.
Lalo kasi siya nagda-dry and wala ako dito nung ginagamit ko before na conditioner.
Kaya.
Kaya naman madalas talaga ay nagtatali na lang ako ng aking buhok.
Wala.
Wala din naman kaming gagawin today kaya inaya ko na lang ang twins na maglinis kami ng kanilang dinosaur room. At bago maglinis, ayan at may lambingan pa nga.
At bago.
Pag naglilinis ako ng kanilang kwarto, inuuna ko talaga tong bandang bintana.
Pag.
Madalas kasi silang tumambay dyan tsaka laging may handprint. Minsan kasi nakikimarites din yung dalawang yan.
Min.
Minsan nga eh makikita mo't nakasampa na dyan, buti na lang nakalock yung bintana.
Pinunas.
Pinunasan ko lang tapos nilagay ko na yung plant tsaka yung dinosaurs. Itong mga nasa gray na box, yun yung lagi nilang nilalaro.
Itong. Karami.
Karamihan kasi sa mga to yung mga bago nilang dinosaurs.
Pero.
Pero bago yan, inuna ko na muna itong kanilang bedside table. At dahil dyan nga sila lagi sumasampa, eh madalas talaga ito'y madumi.
At. Inay.
Inayos ko lang yung favorite nilang books tsaka yung kanilang lamp.
Nam.
Namulot lang din ako ng ilang kalat tapos ay nag-sort na kami ng mga dinosaurs. Sa mga susunod na buwan ay magbabawas na kami ng toys.
Sa mga. Lalagay.
Lagay na lang muna namin sa storage yung minsan lang nila nagagamit.
Dit.
Dito ay inaabot ko kay Chino yung mga dinosaurs para ilagay niya dun sa box.
Habang.
Habang si Charlie ay yun, busy pagkuha ng mga dinosaurs na lalaruin niya. Alam nyo ba, halos two months ago na nung last kaming bumili ng dinosaurs para sa twins.
Alam niyo. At nakakatuwa.
Nakakatuwa kasi medyo napapansin na ulit nila yung mga dinosaurs na hindi nila nalalaro before. Kaya panigurado sa susunod na magkakaroon sila ng dinosaurs ay sa Christmas na.
Kaya. Inalis
Ko nga pala muna yung forest dito sa likod.
Pinuna.
Pinunasan ko na din kasi dito ko nilalagay yung isa sa storage box. Unang dating nga namin dito ay isa lang yung dinosaur na nakapatong dito. Ngayon na isa ng box na punong-puno ng dinosaurs.
Ngayon.
Habang busy nga pala ako paglilinis, itong si Charlie ay palabas naman ng kwarto.
Habang.
Ang gawain kasi nila ngayon ay kumukuha sila ng dinosaurs dito tapos dadalhin nila dun sa room namin.
To.
Medyo makalat kasi dito ay ayaw nila maglalaro.
Pag
Kaya madalas ay inuutusan ko muna silang magligpit bago sila maglaro dito.
Kaya.
Ito naman yung mga dinosaur cars na iniipon ni Charlie.
Ito.
Dito nga din pala sa floor yung kanilang mga color pencils.
Li. Pinag.
Hiwalay ko na muna tapos nilagay ko na dun sa kanilang table. Ito naman yung mga transporter na nakuha nila ng kanilang birthday.
Ito.
Stuck.
Ayos ko na muna at nakatungo na nga yung T-Rex. Hilig din ng twins ang books kaya marami silang books dito. Sayang nga din pala itong malaking tub kaya dyan ko nilipat yung mga maliliit na dinosaurs.
To. Tap.
Tapos dun sa mas maliit ko nilagay yung kanilang mga color pencils.
Hab.
Habang naglilinis ako, si Charlie nandun na sa kanyang dinosaur.
He wants food.
It's hungry again.
Nagrereklamo na nga at hungry na naman daw yung kanyang Triceratops. Ang name ng Triceratops na to ay Kota. At ito nga yung robotic Triceratops. And iyan ang pet ngayon ng twins. Naghanap talaga ako nito kasi rare na siya. Mga nagtatanong kung saan namin to nabili, dito na po sa U K. Kaya naman ang dinosaur na to po ay British. Charot.
Hungry.
Uh, Mommy will feed Kota. Kota, uh...
Nakakatuwa talaga siya kasi pwede niyo siyang pakainin. Madami pa kayong pwedeng gawin sa dinosaur na to at comment lang kayo kung gusto niyo ng separate video. Matutuwa talaga mga bata pagka nakita nila to si Kota. Pulot na namin yung mga laruan tapos ilagay ko na dito sa side yung isang storage box. Kailangan nga namin ulit bumili kasi umaapaw na tong mga to. Ito nga pala ay dinrawingan ng twins. Tingnan niyo naman yung mga nakadrawing dinosaurs daw yan. Next-explain pa nga nila sa akin na meron daw tail tsaka mga arms and legs. Maya-maya din ay bumaba na si Charlie.
So cute.
So cute.
Not a puppy.
It's not a puppy.
Puppy.
What is Kota?
It's not a puppy.
It's What's that?
Go to Triceratops. Go to Triceratops.
Kota the Triceratops.
Para hindi din takaw space, tinanggalan ko na muna ng hangin to. Bihira lang kasi nila tumalaro at mabilis lang naman din lagyan ng hangin pag gusto nila. Dalawa nga din to pero isa na lang muna yung inopen namin.
I'm bored again.
What?
I'm bored.
You're bored?
Tuluyan na ngang na-bored ang twins kaya naman mag-isa na lang ako dito sa kanilang dinosaur room. Dinisassemble ko na muna to kasi nga medyo malaki yung space na natitake niya. Tsaka ako na lang ulit i-assemble pag kakukulayan na ng twins. Pag-check ko nga din ng ilalim ng kama ay Diyos ko, may mga kalat din pala dito. Wala din akong paglalagyan nito kaya dito ko na lang muna nilagay sa side ng bed. Itong mga nakaraang araw kasi hindi talaga dito natutulog ang twins. Sa kalapit ko muna sila natutulog lalo na pag may pasok sa school. Pagkatapos naman ay nilagay ko na din yung kanilang boots dito sa side. At finally nga medyo maaliwalas na ulit tingnan tong kanilang dinosaur room. May space na ulit para sa paglalaro nila. Ang kailangan ko na lang gawin ay i-vacuum to mamaya. Hayaan ko na nga lang din muna sa bed si Kota. Tapos ito na nga yung nakapatong sa kanilang drawers.
There's my daddy.
That is there.
What's happened to my toy?
Your toy is clean now.
<laughs> My toy was dirty.
What?
Toy's dirty.
It's not dirty. We cleaned it.
<laughs> The toy's dirty. My toy's broken.
It's not broken.
My toy's broken.
Which toy?
My toy's broken.
Kanina ko pa nga din pala hinahanap yung aking basahan at ayun dun ko pala naiwan sa taas. Wala na din sa mood ang twins kasi inaantok na yung dalawang yan. Kailangan na nila ng nap time kaya naman sabi ko ay mag-rest na muna silang dalawa dito. Yun lang. See you sa next vlog. Bye!